Ayan, trippers, sinusubukan ko magpalipad dito sa ano, sa lawa na to. Hindi ko alam kung lawa to o dam o ano. Ah, dam pala to, trippers. So sinusubukan ko magpalipad ng drone. Eh kailangan pa i-calibrate. Kanina pa kami nagka-calibrate, ayaw. Pero nung wala kami dito sa water, eh okay naman yung drone natin. Ngayon ayaw na niya lumipad. So magpapalipad sana ako dito na paikot. Ayan, ito yung view namin dito ngayon. <laughs> Ano, Aaron? Init ano? Tiis ganda kami dito. Wala kami magawa at kailangan namin gawin to para may memories. Balang araw, di ba? Alright. Ayun, tapos na kami magbalsa, trippers.
Basin buhaya makuha di Amos.
Pupunta na kami dun sa Pangpang para habulin pa namin yung ano, yung lunch natin, no? So ayan. Grabe, sa buti pinagbigyan tayo ng drone natin, ayan.
Okay rin buhaya kay Sandra.
So lumipad siya kanina at nakakuha tayo ng footage dito, kaya masaya na ako dahil meron tayong drone shot dito sa Villa Escudero. Alright, ayun o. So hindi ako mapagsagwan kasi nga hawak ko tong isang camera. Kaya <laughs> mamaya-maya ako magsasagwan, trippers. Ano, sagwan!
Hey, hey idol ah.
<laughs> Kaya yung, yung taga-sagwan natin sa likod. Ako rin dito sa harap. Kailangan para makontrol namin yung ano, yung yung diretso, no?
Oh.
Oh. Ayan oh, kaliwa na. Ay, kumakaliwa na. Ay! <laughs> Dali. Dali. Hindi ko alam paano. <laughs> Hindi ako makapagsagwan, yo. Isang kamay lang. <laughs> Ah. Pasensya na, trippers, wala kasi kaming taga-video eh. Kaya ayan. Oh, solo flight tayo mag-video kasi kaya ganito. Pero okay lang, oh, at least nakaikot tayo ah. Oh.
Oh, yun oh. Oh.
Ang bagal lang ng ganto ko. Uy, ang ingay na nila doon, trippers. Mukhang nagkakainan na. <laughs> Sana all. Alright.
Sulit yung ano natin dito, pawisan ako.
Maganda ro, trippers. Mamaya papakita ko sa inyo doon sa baba ng dam na yan. So, diyan kami kakain sa ilalim ng ano. Ay, ilalim? Sa may ilalim ng lamesa, may mga ano doon, may mga tubig na umaagos, trippers.
Maganda pa yung mga
Trippers, tapos na tayo magbalsa. Diretso tayo doon sa kainan dahil lunch na. Uh, eleven thirty na. So, ang umpisa ng lunch dito is eleven hanggang two P M, trippers. Ayan o, ito yung view natin dito. Yung uh, dam. Yung dam na pinaganuhan natin kanina ng balsa. Ayan. Ayan. So, papakita ko rin sa inyo kung saan yung kainan. Ayan o. Galing tayo doon. Doon tayo nagbalsa, trippers, oh, sa dulo nun. Yan. Tapos ito na yung pinakadam niya, trippers. Yan. Parang sa Wawa Dam lang din. Yan. Tapos pupunta tayo doon. Nandun banda yung kainan sa baba. Dahil yung umaagos sa dam na yan na tubig, uh, nasa ilalim ng lamesa yung tubig, trippers. Kaya Masarap kumain. Pwede ka na rin maghugas ng kamay mo or maligo. Ayos na ayos, trippers. Ayun o. Ayan, dito pa lang kita na, trippers, ayun o. Alright. Di ba? Ganda. <laughs> Ayan. Pwede, pwede mag-picture or mag-video. Gumawa kayo ng mga ano, ng mga ala-ala nyo. Natatanawin nyo sa pagtanda nyo, trippers. Trippers, tapos na ako kumain ng tanghalian natin dito sa Villa Escudero. So, ito yung ano dito, yung falls. And, ay, falls, <laughs> yung dam. <laughs> Sorry naman. Kaya ito, trippers, oh. Ganito. Nung tayo kum-, kumain sa dulo, ayun, oh. Andun sila, kuya, ano. Sila Kuya Ron, at saka si Tito Felix. Yan. So, ang dami natin bisita dito na Bangladesh trippers. Ayan, oh, yung mga yan. O, diba? Lahat yan, Bangladesh. Ayan, oh. Dulas, oh. Alright, ganito. Diba? So, pagkakain kayo dito, trippers, sa ilalim ng lamesa na yan, may tubig dyan, kaya nakapaa ako para mababad yung paa natin. Malamig yung pakiramdam, trippers. Medyo madulas lang yung tubig. Ay, yung ano, yung semento. Alright. Ah, dito hindi. Ang daming isda, oh. Ayun, oh. Sa gilid lang sila, oh. <laughs> Ah, baka sila yung mag-ano, yung maglilinis ng paa. Ah, nagtakbuhan. <laughs> Hello po.
Sir, magandang tanghali po.
Magandang tanghali. Ayan. Ang trippers, dito banda, hindi madulas yung ano, hindi madulas yung dadaanan mo. Doon lang sa bandang ano, sa bandang dam. So, ito, ayan, trippers, oh. O, diba? Ba't ibang Filipino food yun nandyan? Tapos nandun, dulo na yan, trippers, hindi na ano yan. So, ayan sila, oh. Alright. <laughs> Ayos na, ayos na. Oh, sulit. <laughs> Ay, may, ano yan? Free?
Oo.
Ah, okay.
Gusto mo humingi ka pa?
Hindi na. Ito lang, okay na. Ah, trippers, oh, may free pang ano, rambutan. Oh my, ay. Dito rin to, no? Tinanim lang nila to dito, eh. Mm, matamis, trippers. Matamis naman talaga. Sabihin niyo, hindi raw.
Hindi, eh, ano, di, di nauubusan ng sinasabi.
Maasim na.
<laughs>
Umasim. Pag malapit na sa buto, maasim na.
Tapos, pag kinagat mo yung buto,
Mapakla.
Pero matamis, matamis siya.
Ano, pa- parang relasyon lang yan, matamis lang sa una.
Oh, sa unang kagat, matamis.
<laughs>
Parang relasyon.
Mm.
Habang tumatagal, tumatagal hanggang sa pumait.
Pero habang tumatagal, pumapait na. Alam mo na yun. <laughs> Oh, pumunta kami ng masaya dito, tapos umuwi kami ng masaya. Sulit, trippers. <laughs> Ang ganda, oh. O, diba? Kalabaw yarn. <laughs> Kala ko, kala ko, kala ko, iihi talaga pag ganito eh. <laughs> Talagang iiwas ako, doon ako sa dulo eh.
Wala po sasakay sa unang pagkagayon. Yung dumi niya po, di na rin lang po napatak.
Kaya nga po.
Di rin po naalis sa patak.
Ah, okay. Sabi kasi nito, <laughs>
Ah, babae yan, ano?
Opo, babae po.
pag lalaki, pag ganon.
Matatapang po pag mga lalaki. Ang nasa ilalim po yung ano niya, pag sa lalaki.
Pag lalaki, ay, lahat ng kalabaw dito, babae.
Ah, okay.
Lahat po.
Ah, dahil lalaki, matatapang.
Matatapang po.
Pag nakakita ng babae yun eh.
Ah,
Nangaaway siguro yun.
Delikado po pati sa bisita.
Habol.
delikadong magganito yung lalaki.
Oo.
Ah, bad yun, bad.
Turo na yung tao, turo. Tataba nila, no?
Hindi naman po sila araw-araw nahila nito kaya matataba po.
Grabe, lalaki ng muscle eh.
Ah, hindi araw-araw.
Ah.
May pahinga sila.
Hina hinahanap ko si Sixy eh, wala.
Ayun po, nandun po.
Ayaw kanina.
Andun.
<laughs> Si sexy.
Alam na alam ng anak ko yun eh.
Kabisado ni ano eh.
Kulay violet po ang ano niya, Carabao card.
Ah,
Ah.
Ito naman si Luningning.
Galing ah. Luningning. <laughs> Hello. Ano, kala ko mga nakaano talaga eh. Kala mo luneta eh. Oh, kala mo totoong tao. <laughs> Mukhang bumili si ano ah, Carabao ah. Si Luningning ah.
Nabilis po sa siya, bata pa po. Yan po yung natural na lakad lang po niya.
Ah.
Pag pabibilisin po, sadyang bibilis pa siya.
Ah, okay.
Ganon din yung puwit niya na natatakbo na.
Ay, wag na.
<laughs>
Oh, tignan, nanghampas na ng buntot oh.
Nakapag-museum na po kayo?
Ah po, tapos na po kanina. Exit! This way, alright. Galing, may exit din si Carabao, ano.
Marunong magbasa eh.
<laughs> Oo, oh, alam niya, no?
Alam na kung saan dadaan eh. <laughs>
naka-wish yan.
Hindi, A I yan, A I.
A I.
<laughs> A I na Carabao.